Ayan yung artistang inaantay namin.
Po nila.
Si Snooky Serna.
Nilagyan nyo parang plastic po dito.
Si Snooky Serna dumating na. Ayan yung mga sundo, oh.
Magbayad lang naman po kayo ng ano ko lang kasi pag
Ayan. Puntahan ko na. Ayan na yung mga artista, lalabas na sila.
Taxi, sir.
Pupuntahan ko lang yung sundo namin. Kasi dumating na yung artista. B6. Pupuntahan natin yung ating sasakyan. At dumating na yung ating sinundo, inaantay yung artista. Iniwan ko muna sila para makakuha ko yung sasakyan. Basics. Sa Basics kami.
Taxi!
Ayan. Puntahan lang natin. Ay, sa wakas dumating din. Kita ko na kaagad sa mata eh. Nakita ko na agad siya mata sa mata. Kaya pupuntahan natin yung ating sundo. Ayan, salamat at pupunta tayo. Pupunta tayo ng Tagaytay, mamamasyal. Shout out sa ating mga followers. Team Diwata, Team Pilituber, sa mga client natin sa real estate, sa contractor. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Pupuntahan na natin yung sasakyan. Dito tayo sa mga hotel. Hello, shout out po. Ayan.